Ay. Paano? Kayo mo nang bahala dito, ha? Ayoko ng aberya habang wala ako, ha?
Ah, sir, kami na pong bahala, sir. Enjoy nyo na lang yung graduation ni Princess.
Salamat.
Ah, sir. Ito nga pala yung pinabili niyo para kay Princess.
Oh, Balde. Uy, salamat, ha? Ako, sana magustuhan itong sorpresa ko. Baka man lang yung tampo niya sa akin.
Oo naman, sir.
<laughs> Paano? Mauna na ako. Sunduin ko pa kanina yun, eh. Ha?
Sige po, sir. Sir! Problema ba? Sir! Sir! Hoy, tulungan niyo ako! Sir! Sir! Nangyari? Tulungan niyo ako buhatin natin, sir! Sir! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako, dali! Si Sir! Sir! Tulungan niyo ako, dali! Buhatin natin si Sir!
Anak, halika. Ayusin natin yung buhok mo, ibabrush up ko.
Ay, hindi na, Mamo. Ito yung uso ngayon.
Naku naman itong batang to, Princess, halika. Ikaw ang ayusan ko. Make upan kita. Tingnan mo, oh, namamagay ang mata mo. Naku, dapat ikaw ang pinakamaganda doon.
Ay, sus. Kahit di mag-makeup yan, siya yung pinakamaganda dun.
Naku, naalala ko sa'yo yung kabataan ko. Ganyan-ganyan din ako kaganda. Kaya lagi akong kinukuha sa pelikula ni Direk.
Mamo, mamaya na yung kwento. Malilate na tayo.
Teka, nasaan nga pala si Sir Pascual? Eh, usapan natin eh, sabay-sabay tayong pupunta sa school ninyo.
Pagising ko po, wala na siya eh. Baka pumasok po yun sa trabaho.
Bakit hindi ba siya nag-absent? Alam naman yung graduation mo ngayon.
Baka galit pa rin po sa akin.
Oh, siya pa yung galit. Eh, siya na nga ito yung nagsinungaling sa'yo ng mahabang panahon.
Naku, hindi naman siguro. Baka may inasikaso lang. Pwede ba naman hindi pumunta yun? Valedictorian ka. Darating yun.
Mauna na po siguro tayo sa school. Baka sumunod na lang po yun dun.
Oh, anak, sige. Umarkila ka na ng tricycle sa labas. At doon na natin hihintayin sa school ninyo yung tatay ni Princess.
Sige, Mamo.
Princess! Binilan ka namin ito.
Salamat po.
Si Mang Dado.
Wala pa eh.
Baka may pinuntahan lang. Imposible namang hindi sumipot yun eh. Ikaw ang bida ngayong araw na to. Darating yun.
Hayaan niyo na po. Kung ayaw niya, edi wag. Mahirap naman pilitin yung tao kung ayaw.
Oh. Tara na sa loob. Tara, Kosa.
Ka na.
Lozano Genevieve. Manaksa Rochelle.
Mamo, wala pa rin si Mang Dado.
Relax ka lang, dadating yun.
Nepomuceno Madeline.
Ang oras na. Kung dadating na dapat nandito na yun.
Kalma, valedictorian yung anak dadating.
Pascual Princess. May we call the parents of Miss Princess Pascual on the stage?
Yes, sir. Andito po kami ni Sir Pascual ngayon sa ospital. Eh, bigla ho siya nag-collapse kanina eh. Sige po, sir. Sabihin ko sa kanya pagising niya.
Ah! Ah, sir! Asan ako?
Sir, dinala ko muna ho kayo sa ospital. Eh, nag-collapse ho kayo kanina eh.
Anong oras na? Ah! Anong oras?
Ah, sir, hindi pa kayo pwede umalis. Hindi pa kayo tapos tignan ni Doc.
Wala akong pakialam. Kailangan pumunta ako sa graduation anak ko.
Sir, kailangan niyo pa pong magpa-x-ray. Baka may bali po kayo.
Nurse, next time na. Sorry, kailangan ko pumunta sa graduation anak ko eh. Next time ah.
Sir, sandali na.
<laughs>